Hi there mga kapatid! It's another day again and it's a new topic. Welcome to my channel! But before that, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa latest update, and paki-like and share mo na rin. Hi there mga kapatid! So for today, i-cover lang natin yung um, naging komento ni Attorney Sal doon sa pagiging independent ni uh, Senator Imee. Um, to be honest, ang dami na nag, ano nito, nag-vlog, like uh, yung mga banateros. Um, dati pa nila alam talaga na, um, and ini-insist nila talaga na si Imee ay um, manggagamit or something like that, na sinasabihan nga si V P na umiwas na. And then, this time, um, ito na-cover ko din sa isang video ko ito. Pero ito naman, um, point ni Attorney Sal. Doon kasi parang um, news lang. And then, wala naman nagsabi doon kung siya ba yung namamangka sa dalawang ilog or what. But this time, talagang pinanindigan ni Attorney Sal yung pagkakasabi niya na um, si Senator Imee ay um, oportunista. So, let us watch this news, mga kapatid.
Ito, uh, matapos, ito naman, matapos ang gumawa ng eksena sa proklamasyon ng senatorial ticket ng administrasyon ay aminado si Senadora Imee Marcos na aakyat pa rin siya sa entablado kasama na ating mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Si Troy Gomez magbabalita.
Nananatili pa rin palaisipan kung tatayo nga ba bilang independent si Senadora Imee Marcos para sa twenty twenty-five midterm elections o hindi. No-show nitong Biyernes ang presidential sister na si Imee Marcos sa deklarasyon ng senatorial ticket ng Alyansa para sa Bagong Pilipino para sa twenty twenty-five midterm elections. Kabilang si Imee sa labing dalawang kandidato na susuportahan ng administrasyon. Pero sa kabila nito, binigyang diin ni Imee na mangangampanya siya bilang isang independent candidate.
Minabuti kong manindigan ng mag-isa upang wag nang malagay sa alanganin ang aking ading. Para wag nang mag-alinlangan ang aking mga tunay at minamahal na kaibigan.
Pa rin sa hapon. Maraming salamat sa inyong lahat at uh, naghintay po kayo.
Pero nang tanungin kung di ba siya mahihirapan sa kampanya kung walang suporta mula sa malaking makinarya ng alyansa na inendorso ng kanyang kapatid, ay ito ang sagot ni Imee.
Uh, pasensya na kasi meron lang mga hearing-hearing. Hearing, malinaw. Kaya nga first time ko nga gawin to eh. Kaya medyo uh, aasahan ko na lamang na makukumbida ako siguro at uh, kung papupuntahin ako, ano ba naman pumunta, wala namang problema doon.
Si Imee ay inakusahang namamangka sa dalawang ilog sa parehong panig ni na Vice President Sara Duterte at kanyang kapatid na si Marcos Junior Pero ayon sa senadora, wala siyang papanigan, bagkus nais niyang magkasundo ang dalawa.
Ang malaking konsiderasyon eh yung sitwasyon ko. Yun talaga ang uh, pinakamahalaga. Kung may dalawa kang malapit na kaibigan at sila'y nag-aaway, kakampihan mo ba yung isa laban sa isa? Siyempre, ang gusto mo mangyari, pagbatiin sila, magkausap sila, at ikaw na ang uh, magiging daan para doon.
Sa ngayon ay questionable kung magiging independent si Imee sapagkat siya ay miyembro ng Nacionalista Party o N P, ang partidong pinangungunahan ni dating Senador Manny Villar. Ang N P ay kabilang sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ayon kay Imee, kailangan muna niyang makipagpulong sa N P para linawin ang kanyang katayuan sa grupo. Di rin siya nakatitiyak kung kailangan pa niya ng konsultasyon sapagkat ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay hindi naman rehistrado sa COMELEC. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Ano pong basa niyo sa kanyang pahayag, Attorney Sal?
So, basang-basa mo yung pagka-hipokrito niya. Nagpapanggap. Eh, itong taong ito eh, talagang namamangka ito sa dalawang ilog eh. Biro mo, gusto niya makakuha ang boto ng mga Marcos, gusto niya rin makakuha ang boto ng uh, mga Duterte. Sasabihin niya, independent. Kaya ho yan <laughs> nag-i-independent kasi nabash.
Mm.
Nabash siya sa social media. Kasi binibira niya yung administrasyon eh. Sisiksik sa kunyari sa mga Duterte, binibira niya. Pagkatapos, <laughs> nung kinuha siya ng ano, siyempre kukunin siya kapatid.
Mm.
Ayan. Nung binash siya, takbo naman siya, independent kunyari. Ngayon, <laughs> nakita niyo yung sinabi niya, pag ako inimbita, ba't naman hindi ako? Talagang napaka, nako, wala, hindi, wala ka mabuboto, makukuha ang boto sa akin. Miss. Talagang ano ito, user.
So parang playing safe din siya, kumbaga, Attorney Sal.
Hindi, talagang balat kayan. Balat kayo pala. Ayan.
Ayun.
Sa buhay, ang buhay sa mundo, yan ang number one, walking pretender.
Mm. So yan yung bagay na theme song sa kanya, Attorney Sal, tingin mo.
Ah, balat kayo talaga yan.
Okay.
So, yung next, um, uh, part ng video, papakita natin yung trust rating ni V P Sara. So, um, as you can see here, sa ipapakita nating video, kahit na sinisiraan nila, pilit na sinisiraan si V P, makikita naman natin na siya pa din talaga yung nangunguna. Um, well, let's say, medyo nabawasan, pero pag ikukumpara mo naman sa Trust rating ni B B M tsaka ni Tamba, of course, nangunguna pa rin ang ating V P. Um, kahit na anong gawin nilang paninira, siya pa rin talagang mas pinagkakatiwalaan ng tao. So, hindi mo talaga maikakaila yon. So, kayo ng mga bayarang vloggers dyan na pilit na sinisira si V P, yung iba pa nga, bumaliktad na, um, wala, hindi nyo talaga siya mapapataob. Kasi, siya, nagtatrabaho lang talaga siya ng tama. Hindi kasi kagaya ng mga manok nyo na puro kurap. So, um, yun lang masasabi ko, and let us watch this, guys.
So, ito naman po, sa pinaka-latest na Trust and Performance Survey ng Pulse Asia, ay bagaman bumaba ang mad-, ang mga nasa pinakamataas na opisyal na ating pamahalaan, ay nananatili pa rin sa may pinakamataas na approval rating na nasa sixty percent at trust rating na nasa sixty-one percent si Vice President Sara Duterte ikumpara sa ibang mga nasa may pinakamatataas na posisyon sa bansa. Sa isinagawang survey mula September six hanggang thirteen, bumaba sa fifty percent ang approval rating ni Pangulong Bongbong Marcos Junior mula sa fifty-three percent noong Hunyo. At ang kanyang trust rating ay bumagsak rin sa fifty mula sa fifty-two. Si, uh, Senate President, uh, Francis Chiz Escudero naman ay nakakuha ng, uh, sixty percent na approval rate or approval rating noong September, habang ang kanyang trust rating ay naging fifty-six percent noong, uh, September or yun, noong last September mula sa sixty-nine percent noong Hunyo. So bumagsak din ang approval rating ni Speaker Martin Romualdez ng tatlong porsyento mula thirty-five noong Hunyo hanggang, uh, naging thirty-two percent na lang nitong Sep-, Setyembre. At ang kanyang trust rating ay bumaba rin sa apat na porsyento sa thirty-one percent mula thirty-five percent ni-, nitong Hunyo. So Attorney Sal, with these data showing, ano sa tingin nyo ang, uh, ibig ipahiwatig ng taong bayan sa mga opisyal na nasa katungkulan ngayon?
Alam mo, yung survey kasi hindi accurate yan eh. Yung ipahiwatig, <laughs> hindi mo alam kung, kung napaka-accurate yan.
Hmm.
Kasi iba ang naririnig ko dahil ikot, umiikot ako eh. Ang naririnig ko, mataas ang rating ni ano, sa tao, si Inday Sara.
Hmm. Ni V P Sara. Hmm.
At talagang bumababa si B B M, hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa mga tao niya.
Hmm.
<laughs> Yeah, yun ang nakikita ko niya.
Hmm.
Eh,
Yung sa ibang opisyal.
ang gusto kong pag-usapan natin, alam nyo, galing po ako sa <clears throat> Davao dahil ako'y naanyaya ni Presidente Duterte na kami mag-meeting.
Lingip. Hmm.
Dalawang meeting, isang malaking grupo, tapos kaming apat lang.
Hmm. Hmm.
At marami nagtatanong sa akin ngayon sa text, kasi nag-vlog nga ako kagabi.
Hmm.
Ano raw ba talaga ang tatakbuhan ni Presidente Duterte?
Hmm.
Tatakbo raw ba o magre-retire na? Ang aking payo po kasi, tumakbo siya ng alkalde. Yan ang una kong payo sa kanya.
Hmm.
Matagal ko na sinabi sa kanya.
Kailangan nga tumakbo ka ako ng mayor ng uh, Davao City sapagkat yung mga walang utang na loob sa'yo na nilagay mo sa pwesto, eh lalabanan ka niya, nilalabanan ka na nga eh.
Davao, uli. Mm.
Kailangan makuha mo uli. Kasi nakakuha na sila ng barangay kapitan ng mga, kung hindi ako nagkakamali, sixty-seven. Eh, oh, sa kabila, yung mga walang utang na loob na mga <laughs> kinalinga niya, na ngayon binibira siya.
Sa sa kabilang ano po, sa kabilang partido, mm, mm. Mm.
Eh sabi ko, kailangan hawak mo pa rin ng Davao.
Mm.
Noon yun, yung mga sinasabi ko.
Mm.
But nung sunod-sunod na pang-aapi ang natatanggap nila, sabi ko sa kanya the other week, tumakbo ka kaya senad- senador?
Mm.
Kasi gusto ko kayo ni Inday, Sara, tumakbong presidente at vice president sa twenty twenty-eight.
Hmm. Mm.
Sabi niya, bakit senador? Gusto ko nga, kongresista eh. Dahil gusto kong turuan itong mga <laughs> nayayamot ako pag nanonood ako eh.
Oo.
Wala, parang walang maalam yung mga ito.
Mm.
Eh galing siya sa Congress, di ba?
Yan. Opo.
Sabi ko, nasa Congress, senador ka na lang. Medyo, pag senador ka, hindi ka aapi-apihin ng mga yan.
Mas ano, eh. Mm.
Pangalawa, mas mahalaga sa akin, pag tumakbo ka kasi senador, magiging barometro mo yon, magiging measurement mo kung ikaw ay nasa taas pa ng popularidad.
Mm.
Pag ikaw ay nag-number one, two, three, aba, ibig sabihin, nandun pa rin ang pagtanggap sa'yo ng taong bayan.
Mm.
At ituloy mo ang pagtakbo mo Vice Presidente sa twenty twenty-eight. Pero kung mananalo ka nga, eh, number eight, nine, ten, eleven, twelve ka, eh kalimutan mo ng pagtakbo mo, bumaba yung rating mo.
Eleven, twelve. Mm.
Oh, kaya, pinag, yan ang nasa lamesa niya ngayon. Mayor ba o senador?
Eh, mayor.
Abangan mo natin, kailan ba ang deadline ng huling araw ng national, sa national?
Sa, ah, ngayong National sa October eight po.
October eight. Oh, ayun.
Mm, parang isang linggo.
Pag hindi siya nag pag hindi siya nag-file, eh, di most likely <laughs> sa local siya pa magpa-file. Oh, at at uh, ang tangkatanungan diyan, kasi di ba in-announce na tatlong Duterte ang tatakbo.
Mm, yes po. Ano? Opo.
May katetext lang nga ng isang kaklase ko. Ano ba?
Mm.
Confirm ba tatakbo? <laughs> Chismis lang ako yan. Anyway, kasi si Mayor Baste, maraming gusto yung tumakbong senador.
Mm. Mm.
Mananalo yun. Dahil Duterte ang brand eh. Kaya lang, eh, mas maganda, sabi ng mga nag-aaral dyan sa Davao, na tumakbo siyang vice mayor.
Mm. Mm.
Para si Presidente Duterte, kung mayor na, eh, sigurado naman panalo yan eh.
Kung magme-mayor. Opo. Mm.
Kasi ang balita ko, yung isang, yung walang utang na loob na yun, <laughs> eh, <laughs> pinapangakuan ng pera.
Ano pong ginawa? Hmm.
Bibigyan namin ng pera, talunin mo yung mga Duterte nga. Eh, ito naman walang utang na loob.
Mm.
Sabi, bigyan mo muna ako ng one point five billion.
Oo.
Jesus Maria Joseph. <laughs> Gagastos siya siguro one hundred million. The rest of the one <laughs> one billion eh, tatago niya sa sarili niya.
Ano na? Mm.
Eh, pag ang labanan ganyan, delikado.
Mm.
Baka manalo. Pero kung si Digong ang kalaban, ah, wala.
Mm, kahit sino.
Kahit sino, wala na yan.
Oo.
Oh, kaya, mas magandang si Digong ang mayor para pag tumakbo siya ng vice presidente, pag siya ay nag-resign, o di si Baste pa rin ang mayor.
Mm.
O di ba, mga ganyan.
Hmm.
Ewan ko, eh, pang ilang term na ba si Pulong?
Ah, parang last term na ata ni Congressman Pulong sa first.
Last term ngayon, pag tuma- pwede pa siyang tumakbo.
Ah, kung tatakbo siya, Attorney Sal, dapat ibang posisyon na. Kasi ano na eh, parang nag-consecutive na siya na terms.
Ah, ganun ba? Kailan ba siya naging alka ng naging congressman? Di ba nung two thousand sixteen lang?
Ah, yan po ang hindi ko po sure. Pero parang nag...
Check mo nga. Check mo nga. Kung kailan. Kung, kasi kung pwede pa siyang tumakbo, tuloy niya yung Congress.
Mm. Mm.
Kung hindi na siya pwedeng tumakbo, magsenador ka na lang. Kailangan merong isang senador na Duterte.
Oh, yun. Kasi ah, ngayon po sa mga survey ay para, pala, parati pong nasa ano, nasa top one to five po si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yun nga lang, depende pa rin po sa kanyang desisyon kung ano po ang kanyang ah, tatakbo, ah, ano po ang posisyon na kanyang tatakbuhan ngayong ah, upcoming election. So,
Hindi, yung si Pulong ang ano, dahil hindi ko alam kung i-google mo nga kung kailan ba naging congressman si Pulong.
et, okay.
Ano bang year?
So, ah, nag, naging ah, congressman po siya sa nung ah, last July twenty-two to ah, twenty nineteen hanggang twenty twenty, then nag-ano siya twenty twenty.
So, two oh, so pwede pa siyang tumakbong congressman.
Ayun. Ah, so may tatlong terms po.
Nung tatlong terms yan eh.
Mm.
Tumakbo ba siya ng two thousand sixteen nung tumakbo yung tatay niya? Parang
Ah, parang hindi po ata.
three, two thousand sixteen, two thousand nineteen. Pwede pa siyang isa palagay ko.
nineteen, twenty. Oh, kasi tatlong taon po yung isang term.
Oo. Kung hindi naman, eh, senador na lang.
Mm. Mm.
Tama, maganda na yun. Mayor, vice mayor, vice presidente, senador.
Mm. Ayun.
Okay na okay.
Ah.
Ngayon, napag-usapan naman namin ni Presidente Duterte. Ang tao ka ako, kasi tinatanong niya ako, sa pag uh, lalakbay mo ba, anong tingin mo, anong, anong, anong sinasabi ng mga tao?
Mm.
Yung mga tao naghihintay sa isang leader.
Mm.
At ang inaantay nila, ikaw. Kung hindi ikaw, si Inday Sara.
Mm.
Or the both of you.
Mm.
Sabi ko, yung mga yan, Naghihintay na lumabas kayo sa kalsada.
Mm.
Pag kayong dalawa lumabas, o isa sa inyo, sasama yan.
Mm.
Hanggat hindi kayo lumalabas, yung mga salita, mga presko, wala lahat yan. Hindi papansinin yan.
Mm.
Ang mga militar naman, di ba, supposed to be, sila ang nagbibigay protection.
Protection.
Pero ang kasaysayan nila, ang history nila, pag hindi nila nakikita ang taong bayan nag-aalma sa kalsada, hindi naman sila sumasama eh.
Mm. Opo.
Inaantay din nila yun eh. So, waiting, puro lang siya, wait and see.
Oo.
Oh, sabi ko, gusto mo magkaroon ng pagbabago in the sense na matatakot ang mga nakaupo sa kapangyarihan at baka mapalitan at baguhin nila mga sarili nila.
<chuckles> Mm.
O kaya naman, yung taong bayan mismo, pumalit sa kanila, lumabas ka ng kalsada, samahan kita.
Mm. Mm. Hmm.
Kahit na bombayin tayo ng tubig, hindi naman kamo, <laughs> hindi naman tayo, kahit na baril, kasi nung panahon, Carlo, ewan ko, yung grade, baka grade school ka pa.
Mm. Mm.
Kami nila, Tañada, nakaka, nasa kalsada kami nila Joker Arroyo.
Mm.
Kami nila Rene Saguisag, kahit anong bomba mo sa amin, wala yan. O, kaya tao, araw-araw, dumadami na dumadami hanggang naging EDSA Revolution.
Mm. Mm. So, ano pala yun, dapat, ah, tuloy-tuloy din.
Oo.
Mm.
Kailangan ho kasi pakita natin manindigan tayo.
Hmm.
Basta palagi lang mapayapa, okay na okay yan. Kaya hayaan nyo silang gumamit ng violence.
Hmm.
Wala, hindi naman tatagal yung violence na yan. Mag-style Gandhi tayo.
Oo.
Peace!
Yan. <chuckles>
So, yun mga kapatid, um, narinig naman natin yung sinabi ni Attorney Sal Panelo. Um, para sa akin kasi, oo, marami namang kumukontra pag nagsasalita or nagbibigay ng opinion si Attorney Sal. Pero in my um, opinion, in my point of view naman, para sa akin kasi malapit siya kay P R R D. So, um, lahat ng mga sinasabi niya may basis kasi. So, um, para sa akin, nasa side ako niyan ni Attorney Sal. Um, at saka naniniwala ako bukod ba sa mga banateros natin na laging nasa side ng uh, mga Dutertes, um, sila Attorney Sal din, tsaka yung mga iba pang mga lawyers na ano, hindi ko napapangalanan pero al- kilala naman natin kung sino-sino sila. Basta lahat ng mga nasa side ng Duterte na totoo, na kaalyado ni um, Tatay Digong, um, may mga ano yan, may mga um, isang salita at saka hindi talaga sila nagfi-fake news. Yung mga sinasabi nilang mga information, ano yan, um, direct talaga na, na, na galing sa mga Dutertes. So, para sa akin, agree din ako dun sa idea niya na sana nga Duterte Duterte na lang sa twenty twenty-eight. Um, yung regarding naman dun sa sinabi niya na pagtakbo ni um, F P R R D ng senator. Pwede din naman kasi yon. Pero kung mas importante na maging mayor siya, anyway naman kahit anong takbuhan ni um, P R R D, mananalo at mananalo naman siya. Um, pwede rin naman na senator din si Cong Pulong. Uh, basta kahit uh, isa sana, kahit isang Duterte sana tumakbo na senator for this, ka, ano, ano, ito tong uh, darating na twenty twenty-five um, election, para at least naman meron tayong matatag na pundasyon sa Senado. Um, at saka this time, mag-ingat na rin tayo sa pagboto kasi 'di ba madami, dami, madami talagang manggagamit. Madami talagang sumakay sa mga Duterte, which is nagsilabasan din yung mga ugali nila. Um, they always like uh, mention yung mga tao kung sino yung mga politiko na yon. Um, sana iwasan na natin iboto yung mga politikong mga laging sumasakay lang kung sino yung nakaupo, ganyan. Kasi hindi naman talaga yung pagsisilbi sa bayan yung ginagawa nila eh. Parang they, they are just after yung, siguro kung hindi man sila nangangamkam, yung basta gusto lang nilang manatili sa pwesto, which is hindi naman siya, hindi naman siya nakakatulong or hindi naman niya nababago yung sistema ng Pilipinas. Um, pwede rin namang magre-research tayo kung ano yung mga nagawa nila, kung ano yung mga naitulong nila sa bansa. Kasi siguro, um, totoo naman yung mga naririnig din nating mga ibang comments na it's about time to change naman, na da, da, kailangan na rin natin siguro ng bago na uupo as much as possible kung sino yung mga i-endorse ni um, Pangulong Duterte, doon tayo mag-stick. Though yung iba, hindi naman, ayaw nila yung ganon. Pipiliin pa rin nila na kung sino yung sa tingin nila karapat dapat, which is nasa sa kanila naman din yun. Kumbaga tayo naman kahit sabihin natin lahat tayo pro Duterte, kung may mga iba't iba tayong mga paninindigan pa din, um, ano, respeto pa rin natin kung ano yung mga magiging desisyon ng bawat isa. Pero as much as possible, kung ako din naman, yung sa side ko, uh, mas gusto ko yung ano, kung sino yung endorse ni F P R R D kasi subok na yun eh. Um, hopefully lang, uh, mula na this time yung mga manggagamit. Kagaya nung ginawa ni Tolentino na, di ba, uh, alam naman natin na parang ano yan siya, um, balimbing or something like that. Well, hindi ko, hindi ko din naman, ano, hindi ko naman din parang um, inaano na yun na yun. Pero di ba yung sinasabi nga nila lahat yung mga banateros, di ba, sinasabi nila like sila Attorney Salde na sinasabi nila na yun nga, balimbing nga si Tolentino, ganyan, kung nasaan yung, yung kung saan siya makaka, uh, makakagain or kung saan siya, um, ano bang tawag doon? Ano na, ano na kasing term doon, yung kung saan siya magbe-benefit, nandun siya. Doon siya, doon siya talaga kumakapit. And then, many more. May mga iba pa rin naman na gumamit pa rin kay F P R D. At saka alam din naman natin, very popular yung gumamit kay V P, yung nambudol kay V P, yung mga ganon. By this time siguro, pagka, um, nag- nag-start na yung campaign, um, alam naman natin na most of, mostly sa kanila talaga magpa-promise na ganito, ganyan. Pero tignan pa rin natin yung track record minsan. Makikita nyo naman yung history. Though syempre, um, hindi natin maiwasan yung iba talaga dyan. More on yung sa mga sikat. Pero sana, sana, mga kapatid, mga kababayan, wag na tayo sa ganon. This time siguro, um, matuto na tayo sa nangyari dyan, sa pambubudol sa atin ng, um, nakaraang eleksyon. So, hopefully, and we are hoping na, na maging ano na tayo ngayon, maging wise na tayo, maging smart na tayo sa pagpili ng ating mga leader. Um, of course, hindi natin maiwasan yan. Gagalaw na naman sila yung mga dating nandadaya. Alam naman natin na gano'n ang gagawin nila. Pero sa totoo lang, kapag mas marami kasi tayo, mahirap nilang ima-, ima-manipulate yun eh, yung boto ng tao. So, yun lang, yun lang din. Um, hopefully nga, this time, maayos din or alam mo yun, mapalitan na yung mga, mga leader dyan, yung mga nahalal na wala namang nai-, naiambag sa bansa. So, yun lang muna mga kapatid, and, um, sana nagustuhan niyo yung video na to ngayon. Thank you! So, that's the end. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, Newskopo R D. Please like and share, and don't forget to hit the notification bell. Thank you.